Samantala, mahigit isang buwan na lang po bago ang itinakdang petsa ng COMELEC sa paghahain ng Certificate of Candidacy. Kaya panawagan ni Senate President Franklin Drilon sa mga kasamahan sa Partido Liberal. Tigilan na ang panliligaw kay Senadora Grace Poe at maghanap na ng ibang makakatandem ni Secretary Mar Roxas. Nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Sa tingin daw ni Senate President Franklin Drilon, dapat na raw isuko ng Liberal Party ang panliligaw at paghihintay kay Senadora Grace Poe para maging vice presidential tandem ni D I L G Secretary Mar Roxas sa twenty sixteen.
In my view, uh, Grace Poe is already a candidate for president. So, um, you know, she, uh, it is quite, the, the writing is on the wall. She will run. Stop now. <laughs>
Malinaw daw, sabi ni Drilon, na ang ginagawang pag-iikot at pagsasalita ng senadora sa iba't ibang lugar ay malaking indikasyon na tatakbo itong presidente sa twenty sixteen. Kaya kailangan na raw gumalaw ng L P, lalo't malapit na ang filing ng Certificate of Candidacy sa Oktubre.
I will ask the uh, L P National Executive Council to convene as soon as possible in order to uh, nominate and approve our vice presidential candidate for two thousand sixteen as the running mate of uh, Mar Roxas.
Kabilang sa tingin ni Drilon na Vice President material ay sina Batangas Vice Governor Vilma Santos Recto at Camarines Sur Congresswoman Leni Robredo na parehong miyembro ng Liberal Party. At ang dalawang senador ng Nacionalista Party na sina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Antonio Trillanes the fourth.
Do not demand uh, high demand of doctors. We have an insurance
Patuloy na kinukunan ng G M A News ng pahayag ang apat. Pero dati nang sinabi ni Recto at Robredo na wala silang balak tumakbo bilang vice-presidente, habang si Cayetano bukas daw kumandidato sa mas mataas na posisyon.
and other agencies that will be involved in this, no, will make sure that the
Si Trillanes naman nagsabi ng tatakbong vice president pero bilang independent sa suporta ng grupo niyang Magdalo.
Just this morning, uh, we, I announced that uh, the group will endorse and support.
Siguro tulungan na namin si Secretary Roxas uh, para mabuo ang ticket at uh, sang-ayon sa aming uh, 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 konstitusyon sa L P, ang NECO ang magnonominate. Of course, uh, we will consult uh, Senator, uh, Secretary Mar Roxas.
Ayon naman kay Caloocan Representative at L P Chairman for Political and Electoral Affairs Edgar Erice, isa sa mga matunog daw na pangalan ngayon na itinutulak na raw ng ilang taga-L P para maging katandem ni Roxas ay si Justice Secretary Leila de Lima.
Marami rin nagsusulong kay Secretary de Lima. Pero wala pa siyang karanasan sa politika.
Patuloy pa rin namin kinukunan ng pahayag sina Secretary de Lima, Secretary Roxas at ang L P President na si D O T C Secretary Jun Abaya sa panukala ni Drilon. Lia Mañalac del Castillo, nakatutok, twenty-four Oras.
At one time, he, he excused himself and then